Hello mga ka-D H sa Hongkong. So, alam niyo naman yung mga uso-uso ngayon dito sa Hongkong, napaka-trending yung mga nate-terminate, yung mga on-the-spot termination. Ay, yung bago ngayon, yung isang oras pa lang, kaakyat pa lang sa bahay ng amo niya, eh, na-terminate na kaagad. Dito kasi sa Hongkong ay legal yung pang-termination na ganyan. Yung hindi nagbibigay ng warning o one month notice. Kasi dito, ah, pwede kang i-terminate ni amo mo o pwede ka rin mag-break contract pag hindi mo na talaga kaya. Pero syempre tayo mga Pilipino, uh, matyaga, kahit ang sama-sama na ugali ng mga amo natin, ang ating goal is matapos yung dalawang taong kontrata para pag maghanap tayo ng bagong amo, maganda yung ating record. So yung about sa termination, hindi yan bago sa akin kasi minsan na akong na-terminate. Actually, two times na akong na-terminate kasi although six years ako dun sa una ko, umalis si amo papuntang U K, hindi pa tapos yung visa ko. So, ang papasok pa rin ako sa termination kasi hindi ko hindi natapos yung visa. Although, si amo ko yung may reason, pero bibigyan ako ng uh, referral at saka ng release paper kung anong reason bakit hindi na natapos. Kasi one week na lang matatapos na yung kontrata ko. Umalis naman sila. Sa babaksakan ko ng termination. At saka yung pangalawang termination ko is, yun talaga is on the spot ako na terminate. On the spot ako na terminate. Nag, uh, naglinis pa ako ng bahay. Binaligtad ko pa yung buong bahay namin kasi nag-staycation sila. That time is pandemic. Pagbalik nila ng linggo, eh, pagkatapos ko mag-date o pag-uwi ko ng bahay, pagsalubong sa akin eh, sabi, mag-usap tayo. So, yun. Na-terminate ako ng araw ng linggo na yun. Tapos, Lunes, pinababa ako. Buti na lang, andun nga si Mami Ermi na nag-save sa akin na doon ako mag-stay sa bahay nila. And sakto din naman that time si Boss Boards. Uh, sumalangit na nga kaluluwa niya. Nasa langit na po kasi siya. Uh, itong amo na to, itong pinalitan ko dito is nasa langit na rin. Sunday night, nagkausap kami. Tapos Monday nga kasi bababa ako ng bahay. Tuesday, nagkita kami. Kung ako on the spot na terminate, ang dun sa pirmahan naman namin, isang oras lang pirmado naman agad. Kung linggo, dumaretso ako dito sa amo ko. Kaya minsan talagang swertihan lang at saka faith lang talaga kay God yung smooth ng paghahanap ng amo dito pag nate-terminate ka. Kasi pag terminate ka kasi medyo fifty-fifty yung laban. May amo kasi na ayaw ng terminate. Ang gusto nila lahat ay finish contract. So, about sa termination kasi, lalo na kapag bago ka, hindi maaalis sa atin na medyo tayo ay mga friendly, smiling. Hindi lahat po kasi ng amo dito gusto eh nakikihalubilo ang katulong nila sa kapwa Pilipina. Especially, halimbawa, itong amo na to, ayaw niya na yung katulong niya is may mga kaibigang Pilipina kasi iniisip niya na nagmamaritisan o kaya pinagmamaritisan siya. May ganun kasi. Ayaw niya nakikipag-usap yung katulong niya. Kaya nga minsan nangyayari sa day off, ginagawang international. Kaya hinihiwalay siya dun sa mga kaibigan na Sunday, ginagawa siyang international Monday to Saturday. May mga ganong amo. Pero yun ay depende sa pag-uusap ng uh, Katulong sa amo kung ano bang day off talaga. Pero mostly, uh, pag mga bago ka pa lang dito, ang amo ang masusunod kung kailan ka magde-day off. Hindi ka talaga pwedeng makapag... Hindi ba na, ma'am, kailangan Sunday day off po, ganyan, ganyan. Hindi, pag sinabi ni amo mong itong ang day off mo, yun talagang day off mo. Pag bago ka. Kasi medyo pag matagal-tagal ka na, naka two years ka na, nag-renew ka na, o naghanap ka na ng bagong amo, hindi, meron ka ng dalawang ganon. Kasi matagal ka na, alam mo na yung kalakaran. Ma-terminate ka man, wala nang daga. Although may daga man, kukunti na lang. Pag bago ka din, pagpasok mo ng bahay, kasi tinuturo naman to sa agency, pagpasok mo sa bahay, maghugas ka agad ng kamay. Number one talaga yan, maghugas ka ng kamay, o mag-hi hello ka sa mga tao dun sa bahay. Itanong mo sa amo mo yung mga rules and regulation na ayaw niya. Susunod ka talaga dun sa rules and regulation niya, lalo pag bago tayo. Meron diyang ayaw ng may cellphone ka. Andyan nga yung day off mo, sila ang mamimili. At yung pagkain, uh, kung food allowance ka ba, sa tulugan, saka yung sa day off mo, yung uwi mo. Iba, di ba? Ang curfew nila is one to sawa. Balik, pwede silang umuwi ng alas diyes, alas onse. Ako po, magta thirteen years na. Ang una kong day off noon ay seven o'clock to seven thirty na sa bahay na ako. Sumunod na amo ko yung sa Sai Kung. Although alas nuwebe man ang aking curfew, alas siyete pa lang umuwi na ako kasi nagta-taxi. Dito naman sa amo ko ngayon, alas nuwebe ang curfew ko. Pwede akong malate, nagme-message ako. Pero may mga amo talaga na, Diyos ko po, palubog pa lang ang araw, kailangan umuwi ka na. Mahirap din naman talaga ma-terminate kasi isipin mo, na-terminate ka, mawala ka ng trabaho. Baka may utang ka pa. Siyempre, may pamilya tayong inaasahan sa Pilipinas, ang pera na padala mo. Siyempre, yun ang iisipin mo. Pag natenga ka kasi, na-terminate ka, kailangan in fourteen days, makahanap ka ng bagong amo. Kasi kung hindi ka makakakita ng bagong amo sa fourteen days na yan, ay uuwi ka ng Pilipinas. Ikaw naman ang magbe-break contract o binigyan ka ni amo mo ng one month notice. Kailangan the day na one month notice na yan, makahanap ka ng bagong amo para pag natapos yung isang buwan na yon, pagbaba mo sa kanya, may amo ka na. Waiting visa ka na lang para dun sa susunod na amo mo. So, ganun yung nangyari sa akin noong sila amo ay papunta ng U K. So, nung alam ko nang bababa ako that time, one month pa lang naghanap na ako ng amo. So, meron na agad nagpa-process ng visa ko. Yung sa pangalawa lang sa Sai Kung talagang on the spot, buti na nga lang at meron akong mga kaibigan na nagbigay ng amo sa akin at ito na nga yun. So, swertihan lang po talaga sa amo. Swertihan lang talaga. Ako masasabi ko na yung una kong amo, although maaga akong pinauwi, pero swerte ako doon. Yung pangalawa, eh, kung hindi ako umalis doon, eh baka depression ang aking uh, natanggap. Itong pangatlo, masasabi kong ang swerte ko na. Ang bait. Although, syempre, mga bata may ugali din. Hindi naman talaga natin masabi, lahat naman tayo may ugali. Pero masabi ko mabait sa pagkain, sa sahod, sa day off, especially lalo na sa Taobao. Allowed ako kay amo. Alam niyo naman, nagpapasabay ako, di ba? Allowed sa kanya, which is sila pa yung tumutulong sa akin about sa Taobao. At alam nila na Sunday is nasa simbahan ako, hindi talaga nila inalis yung day off ko ng Sunday.
Kaya swertihan lang talaga ang pag-abroad, pagiging O F W. Hindi lang sa Hongkong, kundi kahit sa Saudi Arabia, sa Kuwait, sa Qatar. Swertihan sa amo. Kaya minsan yung swerte, yung swertihan sa mamo ng pagpipray at lakas ng loob. Kasi kung paghihinaan ka, eh talagang sasadsad ka pabalusok. At saka doon ay papasok yung magagawa natin yung mga bagay na hindi dapat natin gawin. Kapag nag-decide ka ng mag-abroad, yung pagiging Disney princess mo sa Pilipinas, kakalimutan mo yun. Kaya mahalin natin yung ating trabaho kapag meron tayong magandang trabaho. Kasi hindi ganun kadaling makapasok sa Hongkong kasi gagastos at gagastos ka din ng pera. Although maraming gustong pumunta dito kasi nga, syempre nakikita nila yung mga kapwa Pinay nila. O makapag-short dyan, makapag-party, makapag-bar, katulad namin, makapag-vlog. Napakaalwan, di ba, pag day off? Kaya marami ding nagkaka-interest dito. Kaya pag nakapunta kayo dito, make sure yung mga unang araw nyo, focus lang. Para kayo sa kabayo may suot na maskara, diretso lang muna. Hindi ko sinabi maging suplada kayo, pero dun muna kayo sa focus. Alamin nyo muna, pakiramdaman nyo muna si amo. Kung gusto niya ba to, ayaw niya ba to. Kailangan dun muna kayo. Huwag kayong gagawa agad na gawa agad ng gusto nyong desisyon sa buhay at talagang mateterminate po tayo. So, yun lang. Bye-bye!